Magandang araw, CLSUans. Ito po ang inyong resident meteorologist, Henrison Sanchez, para sa ating UniWeatherSity Advisory. Narito ang pinakahuling ulat ukol sa Severe Tropical Storm Fung-wong mula sa 11 a.m. Advisory na inilabas ng DOST PAGASA ngayong araw, November 7. As of 10 a.m., ang sentro ng Severe Tropical Storm Fung-wong ay matatagpuan 1,315 km sa silangan ng Eastern Visayas at nasa labas pa rin ng Philippine Area of Responsibility. Ito ay may maximum sustained winds na 100 km per hour, bugso ng hangin na aabot sa 125 km per hour at malawak na sirkulasyon na may strong to storm force winds na umaabot hanggang 720 kilometers mula sa sentro. Patuloy itong kumikilos sa direksyong north-west-northwestward sa bilis na 20 kilometers per hour. Inaasahang papasok ito ng Philippine Area of Responsibility mamayang hating gabi o bukas ng madaling araw at ito ay bibigyan ng local name na Uwan. Sa susunod na 24 oras, inaasahan natin na ito ay magiging isang typhoon. Posible rin na ito ay umabot sa super typhoon category pagsapit ng Sabado ng gabi o Linggo ng madaling araw habang ito ay nasa West Philippine Sea. May mataas naman na tsansa na ito ay magla-landfall sa kanyang peak intensity. Sa kasalukuyang forecast track, maaaring maglandfall ang bagyo sa pagitan ng timog na bahagi ng Isabela at hilagang bahagi ng Aurora mula Linggo ng gabi hanggang Lunes ng madaling araw. Pagkatapos ng landfall, inaasahan na ang bagyo ay tatawid sa kalupaan ng Luzon bago ito lumabas sa West Philippine Sea sa Lunes ng hapon. Mahalagang paalala na kahit hindi direktang daraanan ng isang lugar, ang lawak at lakas ng sirkulasyon ng ating bagyo ay maaaring magdulot ng malalakas na hangin at matitinding pag-uulan sa malaking bahagi ng Luzon. Sa ngayon, wala pang nakataas na wind signal sa Nueva Ecija. Gayunpaman, inaasahan ang paglala ng panahon simula sa linggo at mas titindi pa ang hangin at ulan at posibleng maranasan ito mula Lunes hanggang Martes habang tinatahak ng bagyo ang kalupaan ng Luzon. Kaugnay po nito, ang pamunuan ng Central Luzon State University, UDRRMC, ay nagpapaalala at nagbibigay ng direktiba upang masiguro ang kaligtasan ng lahat ng kawani at estudyante. Narito po ang mga kailangan nating tandaan. Para sa mga faculty at staff na planong lumikas, makipag-ugnayan agad sa Auxiliary Office. Ang designated evacuation area para sa ating komunidad ay ang Dorm 8 at Dorm 9. Tiyakin na bago dumating ang bagyo ay nakalikas na sa ligtas na lugar at ihanda ang inyong mga go bag.
Hinihikayat ang lahat na ihanda ang kani-kaniyang mga go bag o emergency kit. Dapat itong naglalaman ng mga sumusunod. Una, pagkain at tubig. Mga pagkain na hindi madaling masira tulad ng biskwit at canned goods at noodles, kasama na ang sapat na inuming tubig. Ikalawa, mga gamot at first aid kit. Isang kompletong first aid kit at mga kinakailangang gamot tulad ng paracetamol at inyong mga maintenance medicine. Ikatlo ay mga survival essentials tulad ng flashlight, pito o whistle at mga tali. Ikaapat ay ang mga communication kit tulad ng cellphone, radyo at power banks para sa komunikasyon. At huli ay mga mahahalagang dokumento na at tiyaking ito ay mga nakalagay sa isang sealed plastic envelope upang hindi mabasa. Para sa agarang pangangailangang medikal, ang CLSU Infirmary ay mananatiling bukas at nakaalerto. I-save na po natin ang mga opisyal na emergency numbers para sa mabilis na pag-uugnay. Paalala din po sa lahat ng ating mga kawani, bago umalis sa inyong mga opisina, siguraduhin na nakasara at nakalock ang lahat ng bintana at naka-unplug ang lahat ng power source upang maiwasan ang anumang aksidente o pinsala. Bagamat wala pang wind signal sa kasalukuyan, maaari itong magbago anumang oras. Manatili po tayong nakatutok sa mga opisyal na advisory ng DOST Pag-asa at sa anunsyo ng CLSU. Muli po, ako po si Henrison Sanchez, ang inyong resident meteorologist para sa UniWeatherSity Advisory, CLSU Ones, stay informed, stay prepared. Dahil paiba-iba man ang panahon, ikaw pa rin ang tugon.